So ayun na nga mga idolo, mga tropa, mga bossing, kamusta kamusta kayo dyan? Welcome back na naman sa ating panibagong update, panibagong tutorial dito lamang sa ating mumunting channel. Ayan, tulad sa nakita mo sa ating thumbnail, nabasa mo sa ating title, paano nga ba natin i-prevent ang wifi scanning sa ating wifi modem or sa ating wifi network? Siyempre kapag ka nag-scan ang ating kapitbahay sa nakakonect na device sa ating wifi is makakakonect sila dito, at kapag ka kumalat ang wifi scanning is maraming kokonect sa ating wifi. Ibig sabihin nun is babagal yung ating wifi, magiging congested yung ating linya at hindi na natin masusulit yung ating inavail na bandwidth speed sa ating internet service provider, mapa PLDT man to or Converge. So napakadali lang yan, or kung bago ka lamang sa ating mumunting channel, bago ang lahat, kung pwede akong makahingi sa iyo ng subscribe, ayan, maraming maraming salamat. I really really appreciate that. Tap mo na rin yung bell icon sa baba para ikaw ang unang ma-update, ikaw na rin yung unang ma-notify, ikaw yung unang makapanood sa ating mga susunod pang mga videos, mga tutorials. Kung may time ka pa, kung pwede akong makahingi ng like sa video na to, malaking tulong yan para sa ikauunlad, ikalalago ng ating mumunting channel. Kung gusto mo namang ma-shoutout, comment down below lang dyan sa ating comment section. Gagawa natin yan ng paraan para ma-shoutout kita sa ating susunod pang mga tutorials, mga content. Ayan na nga, tulad sa nakita mo sa ating title, paano nga ba natin ito ipe-prevent yung pagkalat ng wifi scanning sa ating wifi network? Walang other way para ma-stop natin yung wifi scanning, pero pwede natin i-prevent ito sa dalawang paraan. Unang-unang paraan is ang i-hide natin yung SSID ng ating wifi network. Paano nga ba yon? Ko-connect lang tayo sa ating internet syempre. Yan, ko-connect lang tayo. So, ko-connect tayo sa ating network. And then, ang pangalawang step is kukunin natin yung ating gateway IP address dito sa right upper part, dito sa tapat ng ating network. Yan, tatap natin yan. And then, so, tatap na natin yan. Kukunin natin itong gateway na tinatawag, itong IP address na 192.168.61.1. And then, pupunta tayo sa anumang browser na dedicated sa ating Android or sa ating smartphone. For me is gagamit ako ng Google Chrome. And then dito sa search box, dito sa taas is itatype natin yung nakuha nating gateway IP address, 1.1. So punta lang tayo doon. So enter lang natin yan. And then mariredirect tayo sa dashboard ng ating Wi-Fi modem mga kaibigan. And then ang mga router mga tropa is pare-parehas lang yan ang nilalaman kahit magkakaiba ng brand. So pupunta lang tayo sa setting. Yan, and then pupunta tayo dito sa wireless setting. Pagpunta natin dyan is dapat kabisado natin yung ating Wi-Fi password kasi i-hide na natin ang ating SSID or yung tinatawag na Wi-Fi name. So bago natin i-hide yan is magpapalit muna tayo syempre ng password para in case lang na-i-hide na natin is yung mga nakakonect currently is madidisconnect sila. And then tayo na lang magsasabi sa ating mga kasama sa bahay yung bagong password. So yan, papalitan natin itong Wi-Fi password. Yan, so kunwari napalitan na natin yan is i-hide na natin itong Wi-Fi name or itong tinatawag na SSID mga tropa. Tatap lang natin itong box dito sa hide. Yan. And then okay lang natin. Pagkatapos natin may okay yan is pag nag-scan ka dito sa Wi-Fi is mawawala na tong ating network mga kaibigan. So yun lang, napakadali lang para ma-prevent natin yung pagkalat ng Wi-Fi scanning is i-hide natin tong tinatawag na SSID ng ating Wi-Fi network. So sana may natutunan ka ngayon sa ating content. Ayan, see you sa ating mga susunod pang mga tutorials.